Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang double na nga daw po ang reward na makukuha ngayon ni Carlos Yulo sa pagkakakuha niya ng dalawang gintong medalya sa Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang pagkakakuha pa ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant sa isang trade. Literal nga mga katrops, nabuhat na buhat ni Carlos Yulo ang Pilipinas sa ginaganap ngayon na Paris Olympics matapos siyang makakuha ng dalawang gintong medalya. At dahil nga sa kanyang ginawang history sa pangalawang pagkakataon ay naging double na nga po ngayon ang kanyang matatanggap na premyo at reward. Sa katunayan, based nga sa isang report ngayong araw, umabot na nga twenty-six million pesos ang kanyang makukuha mula sa gobyerno. Bukod rin nga dyan ay nagimang double rin naman ang bonus na ibibigay sa kanya ng mga private individuals at businesses dito sa Pilipinas. Mas malaking rin naman nga daw pong kondo ang kanyang makukuha ngayon. Makakakuha rin naman nga daw siya ngayon ng dalawang sasakyan at dalawang house and lot. Maliban rin nga dyan ay may iba pang mga rewards at mga bagay ang ibibigay sa kanya sa mga susunod na araw since deserve rin naman nga talaga ng parangalan ito dahil sa pagdala niya ng Pilipinas sa world stage. Sa katunayan, inanunsyo na nga po na magkakaroon ng Heroes Welcome sa kanya kapag dumating na ito sa Pilipinas. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkakakuha pa ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant sa isang trade. Ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang N B A analyst, meron pa rin nga daw pong natitirang option ang Lakers ngayon upang makuha nila si Grant ay kung sakasakali mang makagawa sila ng three or four team trade na tutulong sa kanila na maibigay sa Blazers ang hinihingi nitong kapalit. Sa madaling salita, kailangan nga ni Pelinka na maghanap ng pangatlo at pang-apat na kupunan na sasali sa kanyang gagawing trade ngayong off-season. Sa ganiyang paraan nga ay kakailanganin na lamang ng Lakers na magbigay at magsakripisyo ng at least isa sa kanilang mga future first round pick. Well, ayon nga sa isang N B A analyst, bagamat man nga malamaya ang depensa ni Grant sa nakalipas na taon sa N B A ay napalaki rin naman nga ng defensive ceiling nito gayong hindi nga kagaya ng ibang mga players gamit nga ang kanyang tangkada at haba ay kaya nga nitong depensa ang mga malalaking superstar sa liga. At gamit ang leadership nina LeBron James at Anthony Davis ay matutulungan nga nila si Grant na makuha at maipalabas ang kanyang tunay na potential sa loob ng court.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.